Ating uh, palatuntunan, Buhay Pamilya, ngayong araw na ito. At uh, ating uh, mapakinggan ang isang uh, napakagandang um, mensahe tungkol sa ating pamilya. Ang katanungan na dapat, uh, sino ba ang dapat na maging leader ng isang pamilya? Mapapakinggan ngayong uh, hapon, pakinggan natin siya.
Narito tayo sa isang panibagong limang minutong talakayan na naman. Ang atin pong uh, suheto ngayon, pagkatapos na tayo ay tingnan ang ating kultura sa loob ng tahanan, kung paano maagapay, ay natutuon sa magulang ang pagiging leader. Kailangan ang leader ng tahanan ay nakakaunawa ng pagbabago. Hindi siya magiging epektibong leader ng pagbabago kung siya mismo ay ayaw magbago. At patuloy niyang pangahawakan yung mga lumang tradisyon na kanyang nagisnan na ipinamulat sa kanya mga thirty o twenty years ago. At daladala niya ito sa kanyang pamamahala sa tahanan at lagi niyang iginigiit, nung araw ganito kami, nung araw ganito kami, nung gano'n kami. Nabanggit ko na kailangan natin i-maintain yung mga values na magaganda. Mayroon mga values o pananaw katulad ng mga superstitious belief na dapat na nating iwanan na hindi nasusuportahan ng bagong siyensya ng pag-aaral. Unang-una ay ang isang mahusay na magulang o leader ay kanyang isineset ang goal ng tahanan. Hindi pwede po na tayo katulad ng isang bisikleta na pababa ng mataas na lugar at ang tawag ay freewheeling. Alam niyo po si Professor June ay dating amateur cyclist. Ako po'y bumabiyahe, sumasali sa mga kompetisyon ng araw nung ako'y kabataan. Mahilig po ako sa sports. At kapag kami pababa ng bundok ay freewheeling lang kami, preno-preno lang, at kahit matuloy ang takbo'y nag-iingat baka kami uh, masadlak sa tabi ng bundok o ng kalsada. Ngunit mabigat ang aming kontrol sapagkat sa pamagitan nun ang buhay namin ay nakataya doon. Katulad din ng isang nagmamaneho ng sasakyan, kailangan ay nagseset tayo ng goal. Unang-una ay kapag tayo magda-drive, lalabas ang tahanan ng ating kotse, ay tatanong natin sa ating sarili, saan ba ako pupunta? Pagkatapos noon ay gagawa ka ng mga desisyon para marating ang iyong patutunguhan. At pagkatapos ay sasabihin mo sa iyong kasamang asawa, kung siya ay nakatabi sa sasakyan, ganun din ang iyong anak sa likod, na dapat ay katulong sila upang maabot ang goal na ito. Kung ang babaeng katabi ay magsasalita na magsalita at na-distract ang driver, malamang ay mabangga sila. Kaya hindi naman ang mga bata sa loob na nag-aaway sa loob ng kotse. Kailangan ay karoon ng katahimikan, kapayapaan doon, at lahat ay nakakooperate sa family driver or sa ama na siyang nagmamaneho. Kaya ang isang pagiging leader ay, bagamat masasabi natin na mahirap, ito naman ay May mga magagandang resulta. Kung gagawin natin yung ating unang-una ay open tayo sa information bilang ama ng tahanan. Walang itinatago sa misis niya o sa kanyang mga anak. Binibigyan niya ang kanyang anak ng panahon para magsabi ng kanyang opinion. At kung ito'y taliwas sa kanya, hindi siya dapat nagagalit kundi bagkus tinatanong niya kung bakit ang kanyang anak eh ganun ang opinion. Sa aking pong pamamahala sa aking dalawang anak na babae na ngayon ay naging nurse na at mga professional, may sambahayan na, ay lagi kong ino-open sa kanila yung pagiging uh, open sa discussion. Hindi ginagamit na emotion. Alam nyo, ang mga kabataan ay palatanong yan. Lagi nilang nag-observe sa atin. At kung may makita silang sa tingin nila ay mali, ay kini-question nila yon. So bilang isang leader ay tatanggapin natin yun. At kung tayo nagkulang, sabihin natin na tayo mag-sorry sa ating mga sambahayan. Pangalawa ay dapat ang isang magulang iniisip niya na ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak ay kasama niya sa team. Ayan, tulad ho kayo na isang team na dapat nakakaisa kayo sa goal. Ay, isipin niyo kung ang isang volleyball team o soccer team na ginawa sa South Africa ay hindi magkakaisa sa kanyang goal. Paano sila mananalo? Yung isa ay naglalaro, yung isa hindi nag-iintindi, yung isa na may takbo lang ng takbo. Hindi pwede po sa tahanan yun. At ang tatay ang pinaka-coach, ang head coach. Siya magsasabi ng direksyon ng gagawin ng team. At ang kanyang asawa na assistant coach ay ganun din. At ang kanilang mga anak ng mga players ay makikiisa sa teamwork. Ang tawag po doon ay participation. Ayan. At ang isang organisasyon na katulad ng tahanan, kung mayroong magandang leadership at participation, ito po ay makakarating sa kanyang panaroonan. Paroroonan. Ito po si Professor June. Tapos na po ang ating uh, maikling panahon at bukas po magkikita tayo muli. Salamat po.
Okay mga kaibigan, maraming salamat uh, Professor John sa kanyang uh, sa iyong uh, pagbigay naman ng mensahe sa amin ngayon sa ating uh, palatuntunan. At uh, totoo nga ng uh, tahanan ay kailangan mayroong uh, matatag na leader at iyan ay uh, kailangan makita sa ating mga magulang. Na ang magulang ang siyang nagbibigay ng lakas uh, sa ating mga anak uh, upang tayo ay magkaroon ng sapat na kaalaman kung paano tayo mabuhay bilang isang uh, uh, mga anak, ano?
Okay, so
And uh, kung ang ating mga magulang o ang ating magulang ang mismong problema sa ating tahanan, walang uh, magandang par- paroroonan ang ating tahanan, kundi maging uh, magulo ang lahat ng ito.
of steps.
At uh, sa pamamagitan nito mga kaibigan, ako'y nagpapasalamat sa inyo at nagpapaalam na kami ng uh, uh, dito sa ating palatuntunan ngayong hapon. And uh, sana po ay nagbigyan, nabigyan namin kayo ng kaunting uh, kaalaman at uh, impormasyon tungkol sa mga bagay na ating uh, pinag-usapan ngayong hapon. At sa pamamagitan nito mga kaibigan ay uh, nagpapaalam na kami at uh, maraming maraming salamat. Hanggang sa susunod tayo magsama-sama sa ating uh, palatuntunan dito naman sa ating Buhay sa Tahanan.